Oh, hindi ko binalot yan ha. Binigay lang sa akin yan. Kahit tirik na tirik ang araw, nagpunta pa rin kami dito sa simbahan para mag-attend sa binyag ng aming inaanak. Sakto naman pagdating namin dito sa loob, nandito na rin yung aming kumaret kumpare. Tapos sinabihan kami na magpa-picture na daw kami kasama namin yung inaanak namin dun sa harap ng altar habang wala pa daw yung mga ibang nagpapabinyag. So may point nga naman sila. Para nga naman pagkatapos ng binyag mamaya, hindi na kami sumabay sa mga ibang nagpapabinyag na nagpapapicture sa harapan ng altar. At ako nga yung kauna-una ang nagpa-picture dito sa harap ng altar sa mga ninong at ninang. Ito nga pala yung inaanak ko, si Lexi Nicole. Ang cute, di ba? Kasama ko rin pala nagninong dito yung aking bilas, si Bambi Katakutan. Ang nawawalang kamag-anak ni Romeo Katakutan, si Idol TikTok. Ayan na idol, natagpuan mo na. Sana magkita na kayo. Siyempre, hindi pwedeng mawala itong mga commander namin. Ayan o, nakasuporta lagi sa amin. Tapos nag-request pa sila oh, magsama daw kami magpa-picture. Sa puti sa itim daw. Bahala na kayo dyan. So habang hinihintay namin si Father, ako nagbibideo-video na lang muna dito para naman may vlog ako dito sa binyagan. Etong dalawa, sabi ko sa kanila, pipicturean ko sila pero hindi nila alam, video tong ginagawa ko sa kanila. Todo post pa naman sila. Tapos tinawag ulit kami dito sa harapan ng altar kasi kumpleto na yung mga ninong at ninang para daw may picture kaming lahat dito. At nung dumating na nga si Father, nagsermon lang ng konti tapos in-start na niya yung pambibinyag. At ayun na nga, nagano kami ng sign of the cross dito sa noo ng aming inaanak. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin yan. Hindi kasi ako masyadong nakinig dun sa sinabi ng Father kanina. Sa 20 nagpapabinyag dito sa simbahan, buti na lang kami yung kauna-unahang nagpalista sa simbahan. Kaya kami yung number 1 na tinawag. At eto na nga, at bibindisyonan na yung bata. Basta't kami mga ninong at ninang, lagi nakasuporta sa'yo, Lexi Nicole. Sana maging mabuti't magalang kang bata paglaki mo at may takot sa Diyos ha. Huwag tumulad kay Ninong Bap Jun, hindi lagi nagsisimba pag linggo. Ngayong taon 2025, ito na yung pangalawa kong inaanak. Ilan pa kaya yung darating na inaanak ngayong taon? Alam ko meron pa akong isang inaanak na mabibinyagan this year. Sa Bulacan naman siya. So habang malayo pa yung binyag nung isa, ay mag-iipon muna ulit ako para naman may pambili tayo ng bagong damit. At dahil nga kaming nauna, ang sabi sa amin pwede na daw kaming umuwi para daw hindi na masyadong magtagal yung mga naunang nabinyagan at makauwi na. Kasi alas 12 na rin ng tanghali dito. Gutom na rin kasi mga ninong at ninang. At paglabas nga namin dito sa simbahan, abay tirik na tirik ang araw. At wala pala kaming dalang mga payong, kaya ito, nagtiyaga kami maglakad-lakad hanggang doon sa sasakyan namin. Pagdating nga namin dito sa reception, di namin alam kung papasok ba kami o hindi. Nahihiya pa kami kasi marami na rin tao. Sabi ko sa misis ko, punta na tayo dun sa harapan ng Pagkain kasi gutom na rin kami. Kaya ayan, kanya-kanya na kami ng kuha dyan. Sabi ko sa miss ko, lagyan niya na ako ng kanin kasi hawak ko yung camera dito sa kaliwang kamay ko. Tapos sa kanan ko naman itong pinggan. Bahala na si Batman, nagbibideo ako habang humihingi ng ulam at kanin. So ayan pala yung handa nila, ang dami. Mukhang masarap lahat, ikaw na lang talaga ang pipili kung anong gusto mong kainin. Itong si Mengay, napatawa na lang nung nakita yung kanin ko, iba-iba daw yung ulam ko. Ang takaw-takaw ko daw kumain. Sa katawan kong ito, matakaw pa pala ako nito. Ay sus, Ginoo. Nung matapos na nga kaming kumain, binigay na sa amin tong tinatawag naming pabagat dito sa Pampanga. Kaya tuwang-tuwa yung dalawang commander namin. May ulam na daw kami mamayang gabi. Binigyan pa kami ng souvenir dito kay Lexi Nicole para daw maalala namin siya pagdating ng Pasko. At dahil nga malapit lang yung bahay ng kapatid ng mga misis namin, pagkatapos nga namin kumain at makuha itong pabagat namin, ang sabi namin, pupunta lang kami dito sa kapatid ng misis ko kasi dito lang sa likod ng bahay. At dito na muna kami magpapahinga. Paano ba naman, ala 1 pa lang ng tanghali pero yung init, para ka nang lalagnatin. Parang nasa 40 degrees na yung init. Eh bago din kayo mainitan dito sa binablog ko, paki-follow naman yung aking Facebook page para lagi ka naman updated sa aking mga mini vlog. At huwag mo na rin kalimutang mag-like, share and comment. Wala namang mawawala sa inyo kung magla-like kayo at magko-comment, diba? O siya, gawin nyo na, ngayon na. Pagdating nga ng alas 5:30 ng hapon, nagyaya na silang umuwi. Pero bago kami umuwi, pinakain muna ulit kami para daw hindi na kami magluto pa sa bahay namin pagdating namin. O siya, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan niyo yung simpleng vlog natin. At para naman sa mga nagsisimula mag-vlog dyan, mag-iwan ka na lang ng bakas dito para madalaw ko yung bahay mo. Okay, alright, bye!